Ngayong araw guys, may nakita nga pala kaming patay na pawikan dito lang malapit sa baba ng ating munting treehouse. So yun guys, ngayong araw eh, habang nagko-content kami ni Dugong, eh may napansin kaming mabaho dito sa gilid. Ayan guys, so pawikan. Dito guys yan oh. Ayan, treehouse natin. Ayan lang siya. Doon namin siya nakita sa part na yon. Doon sa may mga puno na yon. Kasi ito guys, itong may treehouse natin. Yung palabas doon yan, dagat na yan. Yung palabas niya na may tulay, dagat na guys yan. So hindi natin alam, baka napadpad dito. Tapos doon na nagstay. Sabi nung tropa ko, nakita niya na daw to kahapon. Eh, ngayon lang kami nakapunta dito kasi ngayon lang kami nag-content. Ayun na nga guys, nakakita nga pala guys kami dito ng patay na pawikan. Sa palagay ko guys, ay hindi siya dito namatay. Sa tingin ko ilang araw na siyang patay tapos naanod lang siya dito. Doon nga pala guys namin siya nakita sa may baba ng treehouse natin, doon sa mga tabi ng mga puno. Medyo malaki nga pala guys ang size nitong pawikan na to. Tiningnan ko guys kung may tag siya, wala pa siyang tag doon sa kanyang palikpik. Hindi natin guys alam kung ano ang kinamatay nitong pawikan na to. Posibilidad guys na nakakain siya ng plastic or may kumagat sa kanya or nahuli siya sa lambat. Hindi natin yung alam yung rason kung bakit siya namatay. Kaya paalala ko lang po lahat dyan sa mga kababayan ko dito sa bayan ng Pola, pag nakita po tayo ng pawikan ay wag na wag natin gagalawin. Kung pwede guys, ay agad natin sabihin sa mga lokal na namamahala kung paano paramihin at buhayin itong mga ganitong klase ng pawikan. Madalas nga pala guys, maraming nahuhuli dito sa baybayin dito sa bayan namin ng mga ganitong pawikan. Kaso nga lang guys, ngayon eh, iba na, hindi buhay yung nakita natin kung hindi isang patay na pawikan. Nakakalungkot nga lang guys na hindi na natin nasagip yung buhay niya. Kaya guys, napagdesisyonan na lang namin ni Dugong na sa halip kainin ito ng mga hayop o kung ano-ano man dito sa may gilid lang ng dalampasigan ay naisipan na rin namin inilibing na lang siya. Para naman guys kahit papaano yung maging okay yung pagkamatay niya. Kaya eto guys, naghukay nga pala guys kami ni Dugong dito, dito sa may tabi ng buhangin. Dito na nga lang pala guys natin siya ililibing dito sa mga puno dito sa mga mangroves. At kahit nga guys medyo masangsang na yung amoy dito ng pawikan ay pinipilit pa rin namin ni Dugong mailibing to para maging maayos naman. Sa totoo lang guys, mas malalaki pa dyan mga pawikan na nakikita namin ni Dugong dito, lalo-lalo na pag pumupunta kami dun sa laot. Marami din guys mga pangyayari na may mga nahuhuli ditong pawikan, pero guys pinapakawalan at binabalik uli sa dagat. Kaso nga lang guys ngayon patay na, kaya medyo mahihirapan na tayo dito. Kaya guys, ang mas mabuti na lang natin gawin, ilibing to ng maayos. At dito nga guys sa part na to, kung makikita nyo eh, medyo nahihirapan si Dugong sa pagbuhat dyan at medyo malaki talaga guys itong pawikan na to. Agad ko na rin nga guys sa kanyang pinalagay doon sa butas kasi medyo mabaho na talaga ito. Tapos agad na rin namin tinakluban ito ng lupa. At para nga guys hindi masyado lumabas yung amoy, eh nilagyan na rin guys namin ng sako dito sa taas, saka namin tatakluban ito ng lupa. Nagulat talaga guys kami kanina, pauwi pa lang sana kami, kaso nga lang biglang naamoy namin na parang may mabaho. Tapos nung tiningnan guys namin doon sa may gilid ng puno, nandun na pala itong patay na pawikan. Kaya bago matapos tong video na to, sa lahat na makakapanood ditong video na to, pag nakita guys kayo ng pawikan, eh lagi nyo silang iingatan at ibabalik nyo sila sa tubig. Kaya hanggang dito na lang muna guys, pakishare naman sana itong video na to para maging aware yung ibang tao. Kita-kits na lang guys ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>